Isa na namang masarap na kainan ang ating niyang pupuntahan, kaya tayo ay pupunta dito sa Malolos City, Bulacan. Hindi nga siya mahirap hanapin dahil napakadali lang matagpuan. Dito lamang siya sa may lungsod ng Malolos. Located nga pala siya dito lang sa kanto ng Pinagbakahan. Sa mga hindi nakakaalam, ang madalas nilang tawag dito ay kanto ng Lugam. Pero dito sa ating video ay ating bibigyan ng pagtatama. Ito po ay kanto ng Pinagbakahan dahil ito ay sakop ng Barangay Pinagbakahan, Malolos City, Bulacan. Sa ating maling nakasanayan, bigyan natin ng paglilinaw. Hindi nga po ito kanto ng Lugam dahil ito ay sakop ng Barangay Pinagbakahan. At sa kantong ito ay may masarap na gotohan na talaga namang binabalik-balikan. Nakita nyo naman dinudumog at pinipilahan. Ito ang Lola Olay's Gotohan. Sa halagang forty pesos ay matitikman mo ang kanilang goto. At kung goto special nga ang iyong gusto ay meron din sila dito sa halagang seventy pesos. At yung kanilang L T B ay forty pesos nga lang din.
At meron din
Pala silang beef mami na sa halagang thirty-five pesos ay iyong matitikman. At meron din sila ritong pares na sa halagang sixty pesos lang. At kung ayaw mong mabitin ay bagay na bagay sa itong pares overload na sa halagang eighty pesos lang ay hindi ka uwing luhaan. So ayan, nandito ngayon tayo sa Lola Olay's dito sa, sa Barangay Pinagbakahan. Titikman natin yung kanilang mga inihahain dito. Ayan, tara. Ayan, okay. Nandito tayo sa kanto ng Pinagbakahan. Titikman natin yung kanilang uh, tapsilog na may kakaibang sikreto. Kasi na, masarap tong tapsi nila dito kasi nag-aagaw yung tamis at saka yung alat niya. Ito yung kakaiba dito sa tapsi. Dito sa may Barangay Pinagbakahan, sa kanto ng Pinagbakahan. Ito, tingin pa lang mukhang masarap na, oh. Tsaka syempre, ito, yung kanilang bestseller na pork sisig. Ayan. Ayan, oh. Natikman ko na rin to, masarap din to, panalo din. Syempre, tatlong rice. Ayan. First bite. Ang lambot nung ano niya. Nung, nung beef, sobrang lambot. Ayan, oh. Kakaiba, kakaiba yung lasa. Tapos, meron ka pang unli sabaw.
Yan, ito lalagyan natin ng pampagana. Ito yung sikreto ng para ganahan kang kumain. Ito yun, no? Ayan, pork sisig. Mm. Panalo. Mm. Tapos meron ka mainit na sabaw. Mm. Mm. Mm.
Kukuha ka sa video ni Kuya.
Ito talaga kakaiba ang timpla nito. Kakaiba sa lahat ng tapsi na natin, mga ko, kasi bukod sa hindi siya nakakadalo kasi hindi masarap yung matamis eh. Ito nagkagawa yung tamis niya tsaka yung alat. Kaya para sa akin, panalo to.
Hindi, dalawang ano nga, dalawang balot.
Tapos yung rice nila, ang sarap po. Mm. Fried rice. Solid din to, solid. Location nila, kanto ng Pinagbakahan, Barangay Pinagbakahan, Malolos City, Bulacan.
Lagyan ko rin bawang yan. May chili oil.
Solid. Solid, panalo, busog.